Public holiday, maraming tao. Maraming tao. Dito tayo dadaan. Kasi malapit lang. Maraming tao sa mall kasi holiday. Public holiday dito sa Hong Kong.
使用扶手電梯時請企穩。
Dito tayo sa labas dahil bumili ako ng tinapay
並緊握扶手，不要在電梯上When traveling on escalators, hold the handrail, stand firm and don't walk.
para sa aking alaga ko bukas eskwela. Oh, ano ba yan yung weather naman? Mainit na naman. Kanina umulan. Mainit tapos umulan tapos mainit na naman. Ay, Diyos mio. Walang pasok. Ayan guys, mainit. Oh. Walang pasok dito sa Hong Kong. Pero ako, nagtrabaho ako. Kasi, para naman magkapera, konti. Yan. Bumili pala ako ng tinapay sa aking alaga. Family day ngayon kasi public holiday. Magkasama-kasama ang mga pamilya. Ayun o. Diba? Ay, mabili pala tayo ng ano, ng blueberry.
Dito na ulit tayo sa mall. At bibili ako ng blueberry para sa aking amo. Nakalimutan ko kanina. Ay. Sana naman pumayat na ako nito. Hindi palakad-lakad. Mag-elevator tayo para diretso kasi sa baba. Dito tayo sa baba. Yan. So, ayun no.